Ang huli, but
Mas maganda balahibo nito si N M kaysa kay eh, ay ni si, si Sven.
yan. Pangalan niyan guys si ano, si Sven ang pangalan nitong huli namin.
Mas maganda balahibo nito.
Meron kami matandang aso pa guys. Shih Tzu din. Kulay brown pero matanda na si Toy Toy. Kaya lang ano eh, pag natutulog yun, hindi namin ginugulot, masungit.
Matanda na eh.
Ayan. Yung dalawang Shih Tzu guys, ano yun, anak ni Toy Toy. Yung nanay nila wala na eh. Kaya sila na ng tatlong Shih Tzu at saka kaya yung aming Belgian na si Hunter ang aming aso dito sa bahay. Ayan. So guys, okay, thank you for watching. Please like and share, subscribe po. Maraming salamat. Pinakita namin yung pagpapaligo sa aming mga aso. Salamat po.